Ano nangyayari? Hindi pwede to. Bakit? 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 Boss! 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 Kilala mo ba tong ba... Ikaw? Una ko, ah!
Ikaw na naman? Ang ginagawa mo rito? Di ka lang pala, o si Sir. Akyat bahay ka, no?
Ano ang bahay?
Magnanakaw. Asan ang mga ka-split mo? Hoy.
Lloyd, gusto mo mag-init tayo? Dahil sa pati negosyo natin, pwedeng madamay. At saka, hindi ko sinira ang pagkatao ko para ibagsak mo lang ang lahat ng pinaghirapan ko.
Pa, aksidente lang yon. Pulis naman dapat babanatan ni Joy. Eh, akalain ko bang harang
Alam mo, Joe, ang bagay sa'yo, magbago ka na ng trabaho. Pwede ka na sa karnabal.
Pa! Bakit mo pa ako binigyan ng security? Kung hindi naman pala ako kayang protektahan?
Kayo, baka naman na ginagamit nyo. Kaya wala na kayo sa inyong sarili.
Ah, eh sir, hindi po kami gumagamit ng paninda namin.
Pa, ganun lang ba?
Iha. Iha, pinuprotektahan lang naman pala yung kapatid mo eh. Huwag ka nang magalit.
Basta hindi ako makakapayag. Kailangan makulong yan.
Ipakukulong natin. O sige, ipakukulong kita! O.
Pa, basta tandaan nyo, sa oras na may mangyari kay Juan, na rin ako.
Naku anak, naku anak, huwag mong gagawin yon. Ipakukulong ko, ipakukulong ko yon.
Opo, opo. Sandali lang po.
O.
Ah, sir, si Piskal po.
Hello? Hello? Hello?
Pa, si Lloyd nga pala kagabi, sinaktan ako.
O di gumanti ka?
Pa, ayaw pa sampal, oh.
Lloyd, magpasampal ka.
Piskal.
Sir! Attorney! Naku! Meron ho ako ibabalita sa inyo.
Ano nangyari? Magkano damage?
Sir, baka hindi kayo maniwala eh. Yun si Juan, yung tinamaan ng baril, nakalabas na ho. Parang wala hong nangyari. Totoo ho yun.
Talaga?
Oo.
Paalis muna ako, ah. Kayong dalawa, tara!
Alik, alika nga.
Marie, yung bag ko!
Sige na, sige na. Nalalabuan ako sa kinikwento mo eh.
Kuya, paano ba naman tayo mananalo sa Battle of the Bands niyan? Malapit na yung concert, no?
Alam ko, kaya nga minamadali ko na eh. Ano, gusto niyo kayo na lang?
Teka.
O, saksak mo sa baga mo.
Ops, ops, nagalit. Uh, excuse me, nabakante. Uh, it's my turn. Mm-hmm.
Hoy, isa ka pa, isa ka pa. Lalo lang nagugulo dito eh.
Oh, teka, ayan nga, binigay mo na yung mic. Hindi ako na. Oh, Excuse me.
Teka, teka.
Uh,
Teka, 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 teka. Ano na naman yan?
Ito naman eh, pagbigyan mo na ako. Pangarap ko to eh. To be a singer, recording artist. Oh, sige na, tambol ka na.
Eh, kung ganun, gusto mo, i-tape natin.
Tape natin, sige.
Okay.
Oh, tambol. Oh, ikaw, pwesto ka doon.
Okay.
Tara.
Sikat
Oh, tara, tara, tape.
Sige, tape nyo.
Oh, di ba, pare?
Oh, okay, okay. Oh, yan, yan, yan.
Tape natin.
Ah, mm. Yan. Yan.
Buti nga sa'yo.
Yan. Ngayon.
Kanta.
Ba't niyo ako ginanito? Lalayas ako! thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine. Malapit na ako. Nararamdaman ko na. Last look na lang sa cute na babyng aalagaan ko. Ano nangyayari? Hindi pwede to. Bakit? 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 Boss, boss! Boss! Kilala mo ba tong ba... Ikaw? Una ko ah!
Ikaw na naman? Ano ginagawa mo rito? Di ka lang pala, o si Sir. Akyat bahay ka, no?
Ano ang bahay?
Magnanakaw. Asan ang mga ka-split mo? Hoy, wala kayong mananakaw sa amin. Mahirap lang kami. Saka kumpleto ang barkada.
Uy! Saan ka pupunta? Ako ang guardian angel mo!
Hoy, white lady. Hindi dito ang balete. Mabuti pa, umalis ka na at baka abutan ka pa ng barangay na tatawagan ko. Gugulpihin ka nun. Sayang naman yung suot mong kurtina.
Anong klaseng assignment naman to? Sir naman, ilipat niyo na ako. Ayoko dito. Sir! I will wait for him to change his mind. After all, sir, it's my job, di ba?